Ito lang magluto nga walang ano, guys, walang mantika-mantika. Mikos-mikos lang nimo kutob mawon ay sabaw. Oh. Kay magmantika man ang manok, guys. Magmantika na siya. Nya ato siya sa pasagdan tamas ginhawa diha. Kutob siya ay pero na mga lamas na ano sa pahubson na sili. Ano sa pahubsan para kuan ka nang mawa yang lansa ba. Kana ko diha lasig mantika-mantika. Sa itawan mo eh. Oh, kana. Di ko mantika basta wa si imim diri, guys. Basta wa siya diri magapaluto og aho ang gusto. Wa ni mantika. Aw ni siyang pamantika og iyahang kagalingon. Karon, guys, wa na siya sabaw ato butangan ani. Butangan to patis. Oh, kada sabaw no. Kada sabaw. Mao ni panahon nga ato na ni siyang butangan og sabaw. Pero ato sa butangan dag timpla para kuan. Oh. Wa man ba? Timpla sa nadaan para mutuhop sa ilawom ang iyang lami, guys. Mutuhop sa ilawom mo, may patis, may sarap oh. Mutuhop na sa ilawom. So kani karon panahon na nga ato ni siya butang og tubig. Di na ni siya kuan ang di na ni siya lansa kay inangano. Wala may sabaw, oh. Nagmantika na pud siya. Ana ra, guys. Para di mo gusto kuan mantikaon. Magmantika man gud manok. Di man angay mantikaan kay magmantika ning manok. Amo ganahan mo cholesterol aw. Ana, wa mo kabalo og cholesterol, guys, ungkol sa diha. Naa na to kuan nga ingani ang lutuan ni mama. Di siya mo og mantika. Gamit iya na pakupsan. Anda na ho. Was in imo di magbuot na, guys. Oh, nawa. Nga ana ra niya sakto na butangan sa tubig no. Atong butangan tubig. Para sure nga makita mo. Oh. Ana ra siya, guys. Dudong daghan ang sabaw ma. Hindi daghan kayo sa una masuko na sabaw karon ganahan na siya. Oh. Mao ni siya, guys. Di ba? Ato na po siya pabukalon tapos eh ang kuan di ay tangad. Atong tangad nga pati nakuha, guys, oh. Mo tangad mo nagkuha og unsa sud-an na ba? Dako kay tangad. Nay daghang tangad. Mo di tangod pinipid sa tangad. Ako na sabaw. Oh, luto ko na. Para nati isagol sa ato ang mga sudan karon nga pinasabaw-sabaw. Si Dudong, guys, nabinago naman siya. Sa una di siya ganahan og sinabuan, di siya mukaon. Puro la pinirito. Amot siguro kalit na po siya kuan, guys, kalit na po siya kaangay og sinabuan ingon siya. Kapila na jud kabantay nga siya. Ano luto niyan, ma? Prito. Wag. Gusto ko sana may sabaw. Ayo, kaya mo bang isabaw yan, ma? Kaya mo bang isabaw yan? Kaya oy. Ano di man kaya mo ang gusto siya. Isabaw mo na lang. Tinga ko na, guys, kay gusto na siya isabaw ang mga sudan na mo. Gusto na siya di kasi ganahan pinirito kay ipul daw siya. Ipaya na oy, kaya na ko'y kauban ba. Sa una kay nga di ko kaog sabaw ron kay kami duha. Kay di na siya nagsabaw karon sabaw na yung pangita. Tiguang na siya, guys, mag 18 na siya. Idala na siya nakaamo na siguro siya sa iyang kinabuhi nga way maayo na mo pinirito permente.
Kalit mo siya ga 18 eh. 18 man siya karong September. Di ba? This is it, pansit. Oh, karon guys, ato nang ibutang ang ato ang kamunggay. Oh. Para ready na. Kaon na. Oh, ni siya, guys. Oh, pating lami ah, guys, wa di all. Kaya inang ano, ang mga lamas niya di sunog. Kanang di bitaw man mahong bawang bitaw og karang na sibuyas bitaw nga pating arag baho. Tapos isog kay makakabuhi pa mayon. Amo to isa kabuhi nga mo sila nga na kuno kabuhi. Mo siguro na kabuhi. Kanang murag kay paminawon na baho baho kay lamas bitaw. Ngani kay wa to say kuan, guys, kuha na to ring dako kay kuan be. Kani oh, dako kayo. Puo na tan-aw ni tangan nga tinako ano. Pa na to eh, kay marag samok ra siya. Kung manalipay sa muka na ba. Oh, di ba? Mo ni istorya, guys, nga wa si mantika pagkalami ah. Way puol, higop ka tamas ginhawa oh. Oh. Dodong! Luto na. Bye, guys.